Hey guys, for today's video ay samahan nyo nga ni po pala kami sa ganap namin ngayon. Magaluto nga po pala ako ng pangumagahan namin na ginisang sardinas. Ay bago nga ni po pala yun ay kumuha nga pala muna ako ng talabos ng kamote din sa may kapitbahay namin. Abay nagpaalam naman nga ho pala muna ako bago nga ni ho pala kumuha din at baka tayo pagalitan na roy ah. Pero mabait naman nga ho talaga rin kapitbahay namin at nabigyan nga ho kami niyan dati ng ulam. Abay shoutout nga po pala din sa aming kapitbahay. Dinamihan ko na nga rin nga po pala ng kuha ng talabos at masarap nga ho rin ilagay doon sa alutuin kong sardinas. Pagkatapos ko nga ni makakuha diyan, ayan nga ni po pala at nagdupong na rin ako dini ng apoy. Sinalang ko na nga rin nga po pala dini aring kawali at parang nga ho uminit na. At numainit na yung kawali ay naglagay na nga rin nga po pala ako dini ng mantika. Nagisa nga pala muna kami dini ng sibuyas at bawang. Sa karneng luto nga po pala sa amin sa sardinas ay sobrang sarap na nga ho na rin sa amin. Sobrang simpleng ulam nga lamang nga po pala ari pero mapapadami ka nga ho talaga ng kain. Ay pag man din nga ho hindi kami makabili nga ho ng baboy o manok ng pangulam ay ari lamang man din nga ho inaluto namin ay ayos naman din. Abay dati nga lamang nga ho pala ari eighteen lamang ay ngayon naman nga ho ay twenty-seven na. Abay pagkakamahal naman nga ho talaga ng bilihin ngayon kay kay magmahal na rin. <laughs> Dahil may konting kalumismis nga po pala dini sa bahay, ayan nga ni po pala at nilagay ko na rin dini. Nilagay ko na nga rin nga po pala dini, ari nga po pala ang talabos ng kamote na kinuha ko dun sa kapitbahay namin. Konting pagpapakulo na nga lamang nga po pala nari ay pwede na nga rin nga po pala rin hanguin. At rin na nga po pala, taluto na nga rin nga po pala yung ating ginisang sardinas. Ay parini na nga ho kayo dini at tayo nga ho ay makain na. Abay kain na nga po pala tayo dini mga mawe, aroy ah. At fast forward at pagkatapos namin kumain diyan ay nagsiligo na nga ho pala muna kami at kami nga po pala ay may apuntahan. Mapunta nga po pala muna kami dini sa aming bukid at kami nga po pala ay magabisita muna ng aming palayan. Abay nakakatuwa nga lamang nga po pala rin palayan namin at matataas na nga po pala yung palay. Ay matagal-tagal nga rin nga po pala ako hindi nakakapunta dini sa aming palayan at gawa nga ho palang may pasok na ako. Pero natatanawan ko nga lamang nga po pala rin palayan namin kapag nagaula ako ng kalabaw. Mga ilang buwan na nga lamang ho ay masuloy na din na rin palay namin. Ay nakakatuwa lamang man din nga ho pagmasdan na rin palayan namin at green na green nga ni. At anong sarap man din nga ho magtigil din sa aming palayan at gawa nga ho sobrang lakas nga ni ng hangin. At dahil nakakita nga po pala kami ng puno nga po pala din ng balingbing, ayan nga ni po pala at kumuha muna kami dini. Ay nga ngayon nga lamang nga po pala ulit kami nakakita ng puno na rin kaya kami sugoda na dini sa pagkuha. Sobrang tagal ko na nga rin nga po palang hindi nakatikim na rin simula pa nga ni nga ho nung elementary ako. Doon nga lamang nga po pala kami nakuha ng balingbing doon sa may kapitbahay namin ay kaso naman nga ho ngayon ay naputol na yung puno. Ay anong sarap man din nga ho na rin isawsaw nga ho sa asin ay kaso naman nga ho ay wala kaming dala. Maya-maya nga ni ay nagkayakgan na nga rin nga po pala kami maglakad palabasan. Napagdiskitahan na nga rin nga po pala namin na pumunta din sa ilog at ayaw pa nga ni nga ho na rin umuwi ng mga pinsan ko. Dahil medyo basa-basa na nga din nga ho pala sila ay gusto nga din nga ho pala nila maligo daw sa ilog. Ay diyon nga ni at tuwang-tuwa nga ho pala rin mga pinsan ko at nakarating nga ho sila din sa may dam. Medyo malapit nga lamang nga po pala ring ilog din sa may amin at kabilang barangay lamang nga po pala ari. Ay anong tuwa naman nga ho talaga ni Tia mo din at may pagsayaw pa nga ning nalalaman ay aroy ay. Ay anong sarap naman nga ho talaga magligo din at tingnan nyo naman nga ni nga ho ang tubig at napakalinaw nga ni. Abay anong pagkalamig man din nga ho ng tubig din para man din nga ho may yelo. Ay tingnan nyo naman nga ni po pala yung agos nga ho ng tubig at napakalakas nga ni. Inadayo nga Rin nga po pala ring lugar na ari, lalo na nga ho kapag summer. Abay sinulit na nga rin nga po pala namin ang pagligo din at minsan nga lamang nga po pala ari. Kahit medyo malapit nga lamang nga po pala ang ilog sa amin, hindi nga ho lagi kami nagaligo at gawa nga ho sobrang dami din namin inagawa. Pag may mga okasyon nga lamang nga ho pala kami nakaligo nga ho sa mga garni. Ay pag lamang man din nga ho minagayakag sa amin ay doon lamang man din nga ho kami nakakaligo ng ilog. Abay aring pagpunta nga po pala namin din sa ilog, hindi nga po pala namin plinano at ari nga po pala biglaan lamang. Abay sa mga nagabalak nga ho diyan na magligo ay kailan nyo nga ho atuluyaan at kami nga ho inauna na din eh, aroy ah. At dahil biglaan nga po pala yung aming pagligo diyan ay di wala man din nga ho kaming dalang pagkain, aroy ah. At pagkatapos nga pala namin diyan magliguan ay di lumakad na nga rin nga po pala kami pa uwi. Ay sabi ko nga po pala din sa pinsan ko ay dumiretso na nga pala kami ng bayan at may akunin nga po pala ako dun sa may L B C. Pero dumaan nga po pala muna ako sa bahay namin at kinuha ko nga po pala doon yung school I D ko. Hindi na nga rin nga po pala kami nagpalit diyan at mamaya na nga lamang daw nga ho pag-uwi. Pagkarating nga pala namin din sa bayan ay dumiretso na nga rin nga po pala kami din sa may L B C. Hindi na nga rin nga po pala ako nakapag-video dun sa loob at gawa nga ni nga po palang nahiya ako mag-video-video. Pagkatapos nga po pala namin makuha yung parcel ay diyan nga ni po pala at lumakad na rin kami pa uwi. Pagkarating ko nga po pala din sa bahay, ayan nga ni po pala at binuksan ko na nga rin nga po pala aring pinadala sa akin. Ari nga po pala yung mga banana chips from Nueva Vizcaya pa. Ay talaga naman nga hong napakalayo pa nga ho na pinagmulan nga ho na rin banana chips nga ho na ari. Super na-appreciate ko nga po pala rin pinadala ni sir sa akin. At hindi nga lamang nga po pala banana chips yung pinadala sa akin ni sir at may pa-letter pa nga ni. Sa talambuhay ko ay first time ko nga lamang nga ho talaga makatanggap ng letter. Tas yung nagpadala pa nga ho sa'yo ng letter, isang customs broker pa, super nakakakilig man din. Kaya thank you so much Sir Dexon sa pinadala mo sa akin na garni. Kaya sa mga gusto magpasalubong ng mga garni nga hong banana chips ay mag-order na nga ho kayo sa kanila. May iba't ibang flavor nga po pala sila na pwede nyo nga ho palang pamilian. Ilalagay ko na nga lamang nga po pala yung kanilang Facebook page sa comment section kung gusto nyo nga po palang umorder. At yun lang naman nga po pala muna ang ating video ngayon. Salamat po sa inyong panonood. God bless.